Pag si Kim, sasagot ko pa lahat.
Wow!
Oo. Pag si Kim pumunta, limousine, V I P, red carpet. Pero pag wala si Kim, kayo lang, walang kwenta yun. Kayo bahala, mag-ambak kayo. Mag... Hindi ako, kurimpot ako. Bahala kayo pagkain.
Sige, ganyan ka ha.
Grabe ah, grabe.
Gutom, magutom kayo.
Hi! Bagong gising pa. Hello, good morning. Welcome to our shoot. Let's go.
Hi!
Hi!
Hi, hi.
So this is our set.
Hi. Edit, edit out, edit, edit, edit out.
<laughs> This is Ryan. So this is our standby area. This is Moy.
Hello! Hello po, good morning.
Ang pinakamaganda, ito po siya. Ang pinakamaganda at ang walang kupas na napakahusay. Wow. <laughs> Taas ah! This is Ate Heidi. So, magsa-start na kami mag-makeup since I'm late. Late po ako ngayon, so mag-makeup na kami. So, let's go.
안녕하세요.
Hello, ano na? Ready ka na ba maging bagani?
Bagani? Ah, kahit ano pa ang teka, basahin ko ha.
This is the before. Before anything else. Siya po ang aming lovely producer. Sige, may-ari na lang siya ng bahay. Siya po yung nirerentahan naming bahay dito.
Abangan nyo twenty nineteen, siya yung maging model ng Gucci.
Siya naman si Becky. Hi. Ang aming um, hindi masyadong magandang ano, stylist.
Be.
Ako si Bagang, Kuya Jimmy.
Ayos ko si Bagang, Bagang.
Hirap ang costume eh.
Kuya Jimmy, ito si Ryan yung kalaban nyo every lunchtime.
Oo, ano, ayusin mo nga.
Hmm?
Yung kalaban nyo every lunchtime.
Si
Sa?
Yan po sila Ryan.
Saan?
Sa showtime po.
Ah, hindi kalaban.
Ay, hindi nga. Tama, tama. Kasabay lang po.
Trabaho lang. Dahil lang yan.
Idol, idol, idol.
Huwag masyado, Ryan! Doon ka.
Intimidate ka ba?
Ang lakas eh. Overconfident. <laughs>
Ayan ang chemistry.
Magnet.
Ayan ang chemistry.
Ay, malay mo, magkaroon kayong
Huy!
Ah.
teleserye, love team kayo, no?
Ay, oo.
Doon ka sa kay Lilo.
Ito na ang simula.
Kay Lilo. Ay, si Stitch.
Ito na ang simula.
Ryan. Ang lakas eh. Yung hindi na naiya. <laughs>
Kung gwapo ako, mahihayin ako. Hindi ako gwapo. Kapal yung mukha ko.
Kailangan balanse.
Oo,
Dapat equal na.
Pero, pero kung nanligaw ba sa'yo si Ryan, may pag-asa?
Ay!
May pag-asa.
Oo, pwede naman.
Ay!
kahit wala ako T F na yun araw ah.
Ah, ayan.
Kim, saan ka punta?
Alis na ako.
Hello everybody! So we are now here. So nandito tayo ngayon sa set ng bagong movie namin ni Ryan. Hindi pa namin alam kung ano yung title, but nagsiset up na po kami ngayon and we are now preparing for this scene, another scene na nagka-cast kami ng mga demonyo. So, ito po ang aming set. Sabi nga nila, it takes a village to do one scene. So, ayan po kami lahat, doing our best para po ma-entertain namin kayo. Pangalan ng aking kaibigan, Magsalita. Magsalita ka! Kausapin mo kami!
Are you the real or the fake?
Bernard Birdie Birdie. Wait.
Teka, kailangan pa ba natin ng dalawang staff?
Hi! This is my um, website. This is our magigiting na writers behind the movie.
Mas magiging na producer?
Ah, sila yung magigiting. Lahat kami magigiting, nakatayo katawan namin.
Ganito po talaga kami. We just eat, laugh.
Pa pagka katabi, pagkakatabi tayo ni Kim, mas better.
one thousand nga tayo eh. one, zero, zero.
If you're wondering kung sino yung mga nagbibihis sa amin, pag may mga movies and everything kami, sila po talaga ang aming peg. Candidate number one is Becky!
Hi!
Kuya Rafi!
Hello?
And the one and only Rachel Peter!
Sila po talaga ang aming peg. Hindi na po namin alam kung bakit kami nagkakaganito sa outfit. So, di ba? Ano ba inspiration niyo?
Ah, ah, Ano lang, ano lang, um, kung ano na lang, oo.
Bigla. Kung anong dumating na script, ayun yun.
Boho talaga yung ano namin, kay Kim.
Justified.
May tawid na.
Dali, anong ano, inspiration mo sa amin?
Actually, marami, marami. Bilang Katoliko, sama-sama na po yan yung pagiging mabait, masunuring mga bata.
Uy, sa damit!
Ayan.
Sa damit! <laughs> Ba't napunta tayo sa Katoliko tsaka masunuring bata?
Ay, ang gamit na.
Okay, magbabalik po ang wish ko lang. <laughs> Bye-bye kayo, guys!
Bye!
Ito naman ang aming director, Direk Tony! Hi! Hello, everybody!
Hello!
So mag-work na po si Direk. Thank you so much. And of course, my leading man. Magay ka, magay ka!
Ay, hello, hello.
Yes.
Hello, hello.
Okay.
Wala, hindi madikit eh.
We're almost done. So maraming maraming salamat for pag-follow sa akin the whole day dito sa set. Sana po nag-enjoy po kayo.
Ingat ka,
Sana po nag-enjoy po kayo. Pero don't forget to like and subscribe. So maraming salamat. Abangan niyo po yung movie namin.
Tumutubig?